Pupi.
Good morning guys. Andito yung tatlong kambing sa labas guys. Itong isa tinatali, itong dalawa pinakawalan lang.
Do.
Ito yung tinatali buntis guys. Itong dalawa pinakawalan lang. Yung dalawa nandun sa loob ng kulungan guys. Mataas to dai guys, mataas to dito banda. Ayun sa amin sa baba oh. Ayun yung may puting bahay. Yung may puting bahay doon guys. Doon yung sa amin sa baba.
Dosa satali. Pipi. Lap. Do pupi. Dutaan bibi. Atin to be.
Okay guys, thank you for viewing guys.
Be. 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 Be.